Magandang buhay mula dito sa
Calauan! Hello sa inyong lahat! Ngayon, ako at ang aking mga kagrupo ay nasa bayan ng Calauan. Ang bayan ng Calauan ay binansagan din bilang bayan ng pinya. Bakit sa tingin nyo ay tinawag ito bilang bayan ng pinya?
Ayan ang malalaman natin sa aming paglalakbay.
Ang bayan ng Calauan ay dating sikat na sentro ng kalakalan ng mga Espanyol at Tsino noong panahon ng kolonyal.
Di pa ba kayo nagugutom? Medyo nagugutom na nga eh. Samahan niyo kami ng aking kagrupo upang matikman ang pinagmamalaking pinya ng Calauan.
Let's go! Nagutom na sila, guys. Dito po kami ngayon sa ano. Ano ang pangalan nila? Sa Iris Store. Sila lang kumain, guys. <laughs>
Magandang umaga po, ate. Pwede po ba kayo ma-interview patungkol po sa lakbay sanaysay namin? Patungkol sa ano po, pagtitinda niyo po ng pinya. Sakto lang po ba yung nakinikita niyong pera sa pagtitinda ng pinya para po mapagkain po kayo sa inyong buhay?
Araw-araw minsan, minsan, minsan.
Sabi ko nga sa'yo kanina, hindi na kita
Ay lang po yung mga katanungan namin. Maraming salamat.
Wag lang ako sa simbahan.
Hi guys!
Tayo na lang ulit.
Hi guys!
Tayo na lang.
Ngayon, nandito kami sa simbahan ng Calauan.
Ano? San Isidro Labrador.
Ha?
San Isidro Labrador.
San Isidro Labrador Parish.
Paris.
Parish.
Paris.
Ngayon, kilalanin natin isa-isa yung mga...
<laughs> Paris. Nandito ang mga 10 utos ng Diyos na dapat niyong sundin.
Yeah. Una, nandito tayo sa first station, the Last Supper. Tabi!
San Isidro Labrador.
Yeah. Next, San Roque, the Agony in next station, third station, Saint Joseph the Worker.
Pakita mo to. Sure ka, iikutin natin yan.
Jesus before the Sanhedrin. Fourth station, Immaculate Conception.
Huwag ka na magpapakita. Ang bonnet mo.
Hindi, ito kasi with thorns.
<laughs>
Fifth station, Jesus receives the cross.
Sinasadya niya din. Our Lady of Guadalupe.
Our Lady of Guadalupe. Sixth station, Our Lady of Holy Rosary. Jesus falls under the weight of the cross. Seventh station, Simon the Cyrene carries the cross of Jesus. Our Lady of Lourdes. Eighth station, kita ba?
Ice coffee.
Jesus meets the Mary Mother of Mercy. Then here, ano ba to? Parking?
Scenery.
May mga horses, cows, ano to?
Baka.
Baka, kalabaw, tigre, ay hindi, leon, tas giraffe.
Leon. Leon.
Anong, ano ng giraffe?
Mahaba leg.
Then, may tigre.
Sasakay ako.
Last, zebra.
Sasakay ako.
Sakay po si Charlene.
Ang init!
Yes, eto po yung leader namin.
Ulitin mo na, dali.
Roy!
So, ayun guys, tapos na kami dito sa simbahan. Ang susunod namin pupuntahan ay isdaan. Samahan nyo kami sumakay ng jeep papuntang isdaan.
Bacon,
Tara, picture tayo dito. Uy! <laughs> Hi guys.
Hi guys! Dito kami ngayon sa isdaan at guys, anong rate nyo sa pagkain nyo?
9 over 10.
Go, Roy.
9. 9 over 10.
Ikaw, Jamay.
9.
Ikaw.
Ayan ka nga eh.
Habang.
Hello guys, tapos na kami pumunta sa may elephant. Now, pupunta na kami dun sa taas, sa may red na Buddha.
So yon, mag-aano nga kami, magbabangka kami.
Life vest, oh.
Ano masasabi niyo sa bangka?
Wala pa nga eh.
Excited ba kayo?
Nakatali na, nakatali na lahat.
Apa pa.
Magantay ka nga! Ayaw ka tumulong dito eh!
Hi guys.
Taas mo, delete.
Hoy, bag nyo, baka makalimutan nyo.
Uy, Shaira!
Hoy, bag nyo po, hawakan ko lang ha.
Oo.
Excited na po kami.
Biglang
Gitna tayo. Sige, gitna kami. Gitna.
Kaya daw hindi nakakauwi, hindi basa pag
Taas mo pa. Hawakan mo sa ano.
Bye-bye!
Guys, ang init.
This is me, Jay, Charlotte, Ian, and Roy Pogi.
Roy Pogi.
Hi, Birdie. Uy, ang ganda oh. Ay sila guys, kasama namin. Pabalik na kami guys, sa reverse. Ayun yung mga kasama namin. Thank you po, kuya.
Hi guys! Ako na maghawak.
Hi guys!
Init!
Ba't nandyan ka?
Ako ang inyong captain.
Ayun sila. Tapos na guys!
Tulungan mo kasi, Roya. Parang di lalaki eh.
Kuya, paano ako bababa?
Tapos na. Tapos na ang boat ride.
Balak.
Wala rin ako cash.
Sabit mo nga.
Guys, ano mga anong masasabi nyo, guys?
Yeah.
Masaya guys.
Masasabi ko lang is good.
Sa amin ka ba?
Good na good.
Solid. Thank you kala kuya na ano masasabi mo sa ano?
Hindi nga pwede.
Wala pa.
Sa free ride boat dito sa islaan sa Calauan?
Sukli pa ako sa'yo.
10 over 10.
Ano masasabi mo?
10 over 10, guys.
9 ka.
Ano na? Wait lang.
10 over 10.
Oh, ano masasabi mo?
10 over 10, okay lang.
Anong masasabi 10 over 10?
Okay. Kasi nag-rate sila eh.
Ayun mo na.
Ikaw, ano masasabi mo sa experience mo dito sa ano?
Ano to?
10 over 10. Ay. <laughs> Masaya.
Sabi ni Jay.
Yeah, so guys, paalis na kami.
Yon, paalis na kami.
Wait lang.
Kailangan mo ba?
Picture tayo. You.
Paalala lang. Paalala
Nang walang magmumura.
Hi guys! Nandito kami ngayon sa St. Augustine Hippo Parish Church na itinayo noong 1575. Ayan guys.
Sa ginawa nating paglalakbay, natuklasan ko ang kahalagahan ng pagiging bukas sa bagong karanasan at kultura. Napagtanto ko na may mas hihigit pa talaga sa mga nakikita lang natin sa araw-araw. Mas masaya nga talaga na kasama mo ang iyong mga kaibigan sa pagtuklas ng mga bagong bagay. Sa kabila ng magastos nating paglalakbay, marami na tayong nadidiskubring ipinagmamalaki ng isang lugar, nakagawa pa tayo ng panibagong masasayang memorya.
Ang aking realisasyon matapos ang aming isinagawang lakbay sanaysay ay natutunan ko na marami rin pala ang mga pwedeng puntahan at atraksyon sa aking sariling bayan. Hindi kagaya ng aking dating iniisip na ang bayan namin ay napaka-boring at walang kagana-gana. Labis din akong natutuwa dahil nalaman at naranasan ko ang lahat ng ito kasama ang aking mga kagrupo na nakatulong para mas maging masaya ang paglalakbay na ito.
Pagkatapos ng paglalakbay namin sa Calauan at Bay, napagtanto ko ang kahalagahan ng mga lugar na noon akala ko ay hindi gaanong espesyal pagkat ito'y karaniwan na sa akin. Napagtanto ko ang natatagong ganda ng mga ito. Natutuhan ko ang kakaiba at natatanging mga bagay at lugar na siyang makikita lamang sa mga bayang ito. Marami ring mga lugar ang hindi pamilyar sa akin ang aming nilakbay. Napagtanto ko na mayroon palang ganon sa bayang aking tinitirahan. Sa pagtatapos ng lakbay na ito, marami akong naiuwing kaalaman at karanasan na siyang aking dadalhin sa hinaharap. Ako ay mapalad dahil nagkaroon ako at ang aking mga kagrupo ng pagkakataon na maranasan ang ganitong paglalakbay, na siyang aking ituturing na mahalagang alaala na minsan sa aking buhay, ako ay nagkaroon ng paglalakbay kasama ang aking mga kaklase sa lugar na aming kinalakihan.
Pagtapos ng aming paglalakbay na ginawa, napagtanto ko na ang paglalakbay ay masusubok sa ating kakayahan na makipag-ugnayan sa iba't ibang tao.
Ang realisasyon kong ito ay nagbukas ng pintuan patungo sa mas malalim na koneksyon sa kapwa. Ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao ay nagbibigay daan sa pag-usbong ng mga bagong kaibigan at karanasan.
Ang realisasyon ko sa mga napuntahan naming lugar ay halos lahat magaganda. At sa pinuntahan naming isang lugar sa Calauan, yun ay ang Isdaan. Una, ang akala ko ay parang karinderya lang ang itsura. Tas may fish pond lang, kaya tinawag na Isdaan. Yun pala, floating resort, pero okay naman, maganda yung lugar kahit medyo mahal yung mga pagkain. Sulit naman kasi maganda yung lugar and may free boat ride. Sobrang saya ang naging experience ko sa mga lugar na pinuntahan namin at nag-enjoy ako sa pagbibideo namin.
Ang aking naging realisasyon lamang sa aming paglalakbay ay kahit na kami ay gumastos ng malaki o bumili ng marami, ay sulit naman dahil mararanasan, malalasahan at matutuklasan mo ang mga bagay na kilala sa lugar na iyong nais lakbayin.
Yung naranasan ko dun, ano, kakaiba, solid. Maganda yung ano, maganda yung maganda yung ano, yung mga lugar na napunta namin na alam mo yun, yung hindi mo akalaing mapupunta mo. May mga ganung lugar pala na mga secret ano ng Calauan at Bae. Sobrang solid, lalo na kasama mo pa yung mga kaibigan mo. Yun.
Ang na-experience ko sa paglalakbay namin ay napakasulit dahil nakarating ako sa mga lugar na hindi ko pa napupuntahan at naging masaya ito dahil nakatikim ako ng mga pagkain na kakaiba katulad na kinain namin doon sa isdaan ay lamang.
Ang naranasan ko ngayong araw is masaya kasi nakapaggala ako. Hindi ako nai-stuck sa bahay kasama ko mga kaibigan ko. Natuklasan namin ang mga lugar na bibigay ng kasiyahan sa'yo kasama ang mga kaibigan mo.
Sa aming paglalakbay, marami kaming pagkain na natikman namin at mga lugar na magaganda. Kaya't halina, kayo naman ang maglakbay kasama namin.